Sa simula ng kwento, tuloy-tuloy pa rin si Amo sa pagkukwento tungkol sa tinatawag niyang anghel habang nakapalibot sa kanya ang mga cleaners. Dahan-dahan niyang iginuhit ang itsura ng anghel sa lupa. Ang laki ng tiwala niya sa kwentong to, pero halata mong duda ang mga nakapaligid sa kanya. Habang tahimik na nakikinig si Rudo, abala rin ang mga supporter at janitor sa usapan nila sa gilid. Sabi ng ilan, baka naman giver lang yan na may pakpak o baka nga guni-guni lang to ni Amo. Kasi isip bata pa ito kung tutuusin. Pero dito na pumasok si Rio para paalalahanan ang lahat. Ang mahalaga lang ay malaman kung paano nakakalagpas ang mga anghel sa border. Sagot ni Amo, simple lang. Gamit daw ang kanilang mga pakpak. Lumilipad sila patawid. Biglang sumingit si Engine. Tanong niya, kailan bumalik ang mga anghel? Sabi ni Amo, noong nakaraang buwan pa. Napaisip si Engine kasi eksaktong panahon yon ng pagkakatapon kay Rudo. Si Rudo naman parang lumalim ang iniisip. Tulala, dahan-dahang lumalapit kay Amo. At nang makita niya ang guhit ng anghel, parang natigilan siya. Ito nga yun, bulong niya sa kanyang sarili. Yung nakamaskara na siya ang pinaghihinalaan niyang sumaksak kay Regto. Sa loob-loob ni Rudo, may halong galit at determinasyon. Nandito rin pala siya. May kasama pa, pero hindi ako uurong. Dito ako dapat. At ngayon, na alam kong nandito sila, ang susunod kong hakbang ay hanapin sila. Tanungin kung paano makakabalik sa spear. Tanungin kung bakit niya pinatay si Regto. At kapag nakuha ko ng sagot, dadalhin ko siya sa libingan ni Regto para humingi ng tawad. Nagkatinginan si Rudo at si Amo. Ang sabi ni Amo, parang pareho lang daw sila. Umaasa sa gamit para maging tao. Sabi pa ni Amo, ang mga Jinki daw ay mas lumalakas kapag may pinagdadaanang matinding sakit ang may-ari. Kaya siya raw, kahit bata pa, damang-dama niya na ang bigat. Napaluha si Amo. Ang lungkot palang maging mag-isa, sabi niya. Pero hindi niya tinanggap ang sorry ni Rudo. Sa kanya, pare-pareho lang tayong may bahid ng kasamaan. At hindi raw basta-bastang magbabago ang mundo. Pero hindi sumuko si Rudo. Iniabot niya ang kanyang kamay kay Amo. Turuan natin sila, tayong dalawa, kung paano makipagkapwa-tao. Hindi niya pa alam kung paano gawin yon. Kaya sabi niya, sabay nating alamin. Ngumiti si Amo at sagot niya, ginagawa mo na habang kinakausap mo ko ngayon.
Makalipas ang ilang sandali, biglang napatanong si Engine na sa tingin daw ba ni Rudo, bahagi rin sila ni Amo sa series na sinasabi ni Jabber. Pero bago pa sumagot si Rudo, si Rio na ang sumagot para sa kanya. Si Rudo, nakatulala na naman, malalim ang iniisip. Sa kabilang banda, si Amo, masaya sanang umuwi sa bahay, pero may dalawang misteryosong anino na naghihintay sa kanya. At sa huling panel, si Jabber, nanggaling pala siya sa bahay ni Amo. At ang sabi niya, habang may ngiti sa labi, may mapapala naman pala ako sa pagpunta dito sa desyertong to eh. Habang pabalik sila sa headquarters, makikita natin na pagod at medyo antok na si Engine sa pagmamaneho. Para maibalik ang sigla, bigla siyang nagpabilis ng takbo. Tila ginawang roller coaster ride ang biyahe. Habang naglalakbay sila, napansin ni Rudo na hindi gumaling ang mga maliliit na sugat ni Rio kahit ginamit na nila ang spell ni Remlin. Ayon naman kay Rio, pinaliwanag na noon na ang spell ay para lang sa malulubhang sugat. Kaya't nagpasya silang dumaan sa infirmary, isang pamilyar na lugar para kay Rudo dahil dito siya unang ginamot noong chapter 4. Sa infirmary, sinalubong sila ng isang matandang doktora, si Alice Stilza. Ayon kay Engine, si Alice ang kauna-unahang taong nakadiskubre ng paraan para gamutin ang body pollution sa Abyss. Habang iniisip ni Rudo ang apelyidong Stilza, biglang dumating sina August at Ayesha. Sa pagkakataong ito, nagkita-kita ang ilang miyembro ng pamilya. Habang paalis na ang grupo, sumakay na sa motorsiklo si August at Ayesha. Parang sanay na sila sa biyaheng delikado dun sa lugar. Pero bago pa tuluyang umalis, nagpaalala siya, may paparating na makapal na ulap at uulan ng malakas. Kaya't ingat daw, umiwas sa pagbagsak ng mga basura. Simple lang ang sagot ng iba, mag-iingat kami. Pero dama mo na kahit sanay sila sa panganib, di pa rin biro ang mundo nila. Pagandar ng motor, umarurot na agad si August. Naiwan sandali si Rudo. Medyo nagulat, parang hindi pa tapos ang iniisip niya. Habang papalayo ang tunog ng makina, muli pang nagpaalam si August. Sinabing, kita-kits na lang daw sila sa headquarters. At nagsimula na ngang umulan ng basura. Mga basurang galing sa spear na marami na ang napatay. Kaya daw araw-araw ay dumadami ang nagagalit sa spear. Pero kahit ganun pa kalaki ang galit ng mga tao dito, ay wala pa rin itong magagawa dahil kapag naabot na nito ang border, e paniguradong mamamatay din ito. Sabi ni Rudo na hindi niya daw alam dahil may nakita daw siyang Hindi niya pa maintindihan kung ano yon dahil sa alaala niyang medyo malabo pa. Sa panel ngang ito ay nagring ang choker ni Engine at ang tumawag nga ay si Semiyu. At ngayon daw ay nahaharap sila sa problema at ipinakita dito ang grupo ng mga armadong lalaki sa labas ng headquarters ng cleaners. Sa kanilang biyahe, nagtanong si Rudo tungkol sa binanggit ni Semiyu na may pest problem ang headquarters ng cleaners. Nanghula pa siya kung mga insekto ba daw ang tinutukoy. Pero nilinaw ni Engine na ang tawag nila sa mga peste na umaatake sa kanila ay ang attackers. Habang pinapasabugan ng missiles ng mga attackers ang headquarters, sinabi nilang magiging madali na lang daw ang pagkuha kay Rudo, ang tinaguriang taga-spear. Halata ang pag-aalala ni Rudo para sa headquarters, pero pinapakalma lang siya ni Engine at sinabing mas mahalaga sa ngayon ay makaalis sila sa no man's land na ito. Kapag nakaalis na sila doon, magiging ligtas na ang biyahe nila pabalik. Samantala, kaliwa't kanan ang pag-atake sa headquarters ng mga kalaban. Banta pa nila, titigil lang sila kapag ibinigay na sa kanila ang taga-spear. Kung hindi, magiging isang abandonadong lote ang headquarters. Sa puntong ito, nagsalita si Semiyu. Hindi raw niya alam kung sino ang nasa likod ng pesteng ito. Pero sinabi niya na pupunta na lang siya sa pintuan ng headquarters pero hindi para tumulong sa mga kalaban. Lumalabas na pang-distract lang ng mga attackers ang pag-atake sa harapan ng headquarters. Ang tunay na plano ay papalibutan nila ito at papasukin mula sa gilid. Akala ng mga kalaban, kinakabahan si Semiyu, kaya inalok pa siya na ibigay si Rudo para tigilan ang pagwasak sa headquarters. Pero sobrang angas ng sagot ni Semiyu. Nasaan ang sinasabi niyong mga sira? Pagtingala nila, wala man lang galos ang headquarters kahit sa dami ng pasabog na ginawa dito. Bumalik na rin ang mga kasamahan ng attackers na sumubok pasukin mula sa gilid ang headquarters. At sila nga ay nabigo. Dito natin unang makikita ang isang misteryosong cleaner. Sinabi nitong kung gusto ng kahit sino man na pumasok sa headquarters ay kailangan muna ng permiso. Siya ang tinatawag na the strongest shield. Ang bigat ng presence niya. Kakaiba yung itsura, tsaka masyadong misteryoso. At dahil hindi nakapasok ang mga kalaban, nagdesisyon si Semiyu na ubusin na sila. Makikita na natin ang mala Matrix level moves ni Semiyu.
Iniwasan niya ang missile. Hinawakan nito at ibinalik sa pinanggalingan nito. Ang iba pang bala, iniwasan niya lang na parang nagsa-sidestep lang siya. Gulat na gulat ang mga attackers sa bilis at galing niya. Sabi ni Semiyu, kung balak niyong bumalik, siguraduhin niyong unpredictable ang galaw ng makakalaban ko. Sa panel na ito, dumating na rin si Naruto sa headquarters. Gulat sila sa galing ni Semiyu. Hindi lang pala siya matalino, magaling din sa bakbakan. Dito na lumabas ang clue. Mukhang si Rudo ay nasa radar na ng mga kalaban. Ang mga umatake ay pinadala ng mga kalaban. Ibig sabihin, malapit na ang totoong sagupaan. At sa huling panel ng chapter, may panibagong karakter tayong makikita. Suot niya ang parehong tatak na nasa sapatos ni Amo at gloves ni Rudo. At sabi niya, oras na para magsimula. Sa tingin nyo mga idol, kakampi ba siya o kalaban? Comment down lang at pag-usapan na natin yan. Dito na nga po nagtatapos ang kwentuhan natin ngayong araw. Kung bago ka lang sa channel ni Kuya Boy, ay huwag mo nang kalimutang mag-subscribe at i-ring ang notification bell para updated ka sa mga bago nating uploads. Kung nagustuhan nyo po ang ating video, ay paki-like at share na din sa mga tropa natin dyan. Kita-kits sa susunod na kabanata!